Wala ang kasiguraduhan kung mamamana ni Tanaka ang pagiging tapat ng kanyang ama. Lalo na't mukhang malalim ang pagkakaibigan ni Teresita at ni Adelina. Paano na lamang kung makumbinsi siya ng mga iyon na lumaban sa atin?
我々の大佐に対して無礼な言葉を使うなんて、貴様は何者だ。
Tosa, paumanhin ho sa mga maanghang na nasabi ni Adelina. Pagpasensya niyo na ho siya. Lalo na't hindi naman niya ho kilalang tunay ang ating Taisa, hindi ba?
Hiroshi、この子にちゃんと伝えとけ。大佐は完璧じゃないが、大佐には敬意を払うべきだ。
Oh, that shouldn't surprise you anymore, Tanaka-san. Adelina? She's the most disrespectful human being I've ever met. Her tongue? Oh, it can ruin the best relationship. I should know. Nakita niyo naman ang ginawa niya sa aking pamilya, hindi ba? Sinisira niya hanggang ngayon ang magandang samahan namin ni Teresita.
Mawalang galang na po, Senyora. Ngunit kayo ang tunay na sumisira sa relasyon niyo ni ate. Dahil wala naman kayong ginawa kundi ipilit siya sa iba't ibang lalaki. Para saan? Sa kapangyarihan at karangyang inaasam ninyo? Hindi ba't matatamis ang inyong mga salita para sa mga taong alam niyong mapapakinabangan ninyo, katulad ni Colonel Saito at ni Mister Tanaka?
Ito na ho, Missus Borromeo. Hindi niyo ho kailangan saktan si Adelina.
May katwiran kayo, Tyson. Dito lumaki si Hiroshi kasama nila. Kaya malaki ang posibilidad na mas matimbang ang kanilang pagkakaibigan kaysa sa ating samahan.
Huwag lang magkamali si Tanaka na pumanig sa kanila. Dahil hindi ako magdadalawang isip na saringin kahit buhay ng mga kaibigan niya.
Hiroshi、いい加減にしろ。And you, you must stop disrespecting your people.
Oh, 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 no. We are not her people, Tanaka-san. Your hospitality shouldn't even extend to her because she is not my family. Ang aking anak na si Teresita at si Julio na asawa ko lamang ang aking pamilya.
Kung tutuusin, hindi nga dapat naririto sa pamamahay ninyo ang babaeng yan. Wawasakin lang niya ang kapayapaan nating lahat. Huh? Kaya ang nararapat sa bastardang yan ay palayasin ninyo dito sa pamamahay ninyo. She has her own relatives. Let her join them.
Kung pinaalis niyo si Adelina, Tosa, ay aalis rin ho ako.
お前正気か？こんな子のために人生棒に振るのか？
Watashi wa honki desu, Tosa. Mananatili rin lamang ho ako rito kung mananatili ho rito si Adelina.
No one is leaving. Go your room, Adelina.
Maraming salamat po.
Arigatou gozaimasu, Tosa.
See how evil Adelina is? She's even turning your very own son against you. Wawasakin lamang niya ang relasyon ninyong mag-ama. Maniwala ka sa akin.